Kapatid. Pag-uusapan natin ngayon mga kapatid, alam mo, bibigyan po natin ng linaw ngayong araw na to. Kung halimbawang confused, blanco, nanghihina mga kapatid at ang pakiramdam mo, ikaw ay sugatan at nasasaktan. Kasi po mga utol, kung na-experience natin to ngayon, malaki ang maitutulong ng isi-share natin sa araw na to. Kasi like I've said in the past, kung halimbawang emotions, feelings ang paiiralin natin, dito po tayo babase mga utol, tayo po ay maaaring lalong madurog, lalong mahirapan. Pero kung may knowledge tayo mga utol, ay seventy-five percent advantage po ito compare po kung halimbawa talagang makikinig lang po tayo sa sasabihin ng instinct natin. Sa araw po na to mga kapapong ay ipapaliwanag natin ang mabuti. Sasagutin po natin ang ilang mga nasabi o narinig mo sa taong nang iwan o hindi nga po tumanggap sa nararamdaman mo. Yan po ang pagtutuunan natin ng pansin para makatulong naman po ako sa karamihan. Pero sa mga one-on-one coaching at helpline po ng Papong T V kung saan tayo po ay nagpapayo at nagbibigay po ng guidelines sa mga kaibigan natin na namumroblema po sa usapang relasyon, dahil ito po ay considered na isang major situation kung halimbawang tayo nga po ay iniwan o nireject ng taong mahal natin. Ito po ay direct assistance at tulong kung halimbawang ikaw ay confused mga utol. Dala na rin ang pagiging paralyzed natin on things that bothers us repeatedly. Alam naman po natin na kung halimbawang tayo po ay nasasaktan, paulit-ulit na pinag-iisipan natin yung mga sinabi ng ex or dumper natin. Lalo tayong nalilito at ang kadalasan nito ay tayo nga po ay napaparalyze na hindi na po natin alam kung paano po tayo hahakbang at didiretso po sa buhay. Sa madaling salita, ito nga po yung lagi nating naririnig na overthinking. Narito malamang ang ilang mga narinig na po natin. Ida-dissect po natin ang ilang mga salita na marahil ay talagang nagpahinto ng buhay natin kung saan nasaktan tayo at tinatawag ko nga pong naparalyze ka. Unawain natin mga kapapong para malagpasan po natin and move forward po sa tamang direction at kung ano po talaga ang nararapat po sa atin. Ito po madalas, malamang ay narinig na rin po natin. Number one, hindi pa ako ready na makipagrelasyon o hindi pa ako handang bumalik sa'yo. Ito po ay isang malinaw na senyales na hindi pa siya inspirado or even na-e-excite po sa atin. Kung may literal or halimbawa ng taong nakukulangan, ito na marahil ang isa sa pinaka-best example. Also, mataas ang percentage na siya po ay naguguluhan, nalilito, at any moment ay hindi po siya makapagdesisyon. He or she may not really wanted to see you in pain. Maaaring ayaw kanyang saktan at hindi niya gusto yung mga lumalabas sa kanya, mga kapatid. Pero generally, kahit appreciated kanya ay di kanya makita in a relationship po sa kanya marahil. Kumbaga, hindi niya ma-imagine at hindi pa po niya talagang maramdaman.
Sabi ko nga po sometimes, ito yung mga taong matino, mga utol, na kumbaga at a certain point ay kumbaga parang hahangaan din natin dahil hindi sila nagja-jump sa isang relationship kung halimbawa talagang hindi nila nararamdaman. Number two po, nabibigyan po natin ng analysis mga utol ay kung halimbawang narinig mo sa iyong ex or dumper na bigyan mo muna ako ng space at huwag na muna tayong magkita. Sa ganitong statement ay hindi na po tayo dapat mag-isip-isip or let's say mag-overthink mga kapatid dahil ito ay may malinaw or direct explanation. Kasi po, ito po ay may clear message na gusto niya maging apart sa iyo mga utol at hindi po muna kayo magkita at mag-usap. Ito po ay sitwasyon na kahit anong gawin natin at this point ay hindi po makakatulong kasi sa moment na ito na kung saan focus na focus po siya sa sarili niya mga utol. Ito nga po yung mga panahon na parang bingi at hindi po natin makuha ang atensyon niya dahil sa totoo lang iniisip pa muna niya dito ay ang sarili niya. So anything from you ay siguradong hindi po siya makikinig mga kapapong. Tandaan na sa paghingi niya ng space mga utol ay dapat i-prioritize at wholeheartedly ay i-provide po natin kaagad-agad sa kanya. Number one reason is because he or she is serious about it. Sabi nga nila pag sila po ay humingi ng space, totoo po ito. At malamang hindi po siya nagloloko mga kapatid dahil yun po talaga ang gusto niya mangyari. Space dahil alam naman po natin na confused siya at for sure decided talaga siya for immediate space. Na i-program na niya ang sarili niya rito mga kapapong at talagang kung hindi pa niya na-experience yun or hindi pa nga po natin na ibibigay sa kanya ay hindi po talaga siya papayag dahil ididiin po niya talaga ito. Kaya might as well na i-provide po natin para maramdaman po niya na kayo po ay rumerespeto. Number two reason na kung halimbawang sa ganitong situation ay humihingi po siya ng space at distansya po sa atin mga utol ay number two, gusto niya ma-figure out kung ano talaga ang nararamdaman niya towards you. Sabi ko nga po mga utol, sa pag-provide ng space natin or paglayo natin, binibigyan po natin ng tulong ang mga ex or dumper natin dahil dito po siya magkakaroon ng conclusion kung ano talaga ang nararamdaman niya sa'yo. Kaya kung negative impact ang ipinapakita natin ay makakasama to ng tuluyan mga utol. Much more important na bigyan niyo po siya ng positivity para magkaroon po siya ng lasting impression sa respetong binigay at ipinakita mo sa kanya. Show him or her this confidence at yung attractive part po ng sarili natin. Number three po mga kapapong, ito po ay analysis. Kung kayo po ay lumalayo na, nagbibigay na po ng space, naka-no contact pero napapansin nyo siya po ay pabalik-balik at kumbaga parang rumeresback, tinotodo, binabalikan kayo at tinitira kayo ng masasakit na salita. Like for example, Lagi niyang sinasabi na hindi ka naman niya talaga mahal, na siya po ay napilitan lang sa inyo, talagang hindi na po kayo magkakabalikan, at kumbaga wala na po ang focus niya sa inyo mga utol. Ito po ay napakasakit. Pero kung halimbawang naririnig natin to, tandaan natin mga utol na ang ating mga ex or dumper, they are tend and sometimes wired po sila na mag-seek talaga ng validations if ever na kayo po ay dumarating sa ganitong situation. So most probably, sila po ay nagtatanong, sila po ay bumabato ng mga masasakit na salita, injecting pain just to figure out kung ano na po talaga ang nararamdaman mo sa mga oras na to. What I mean, utol, is kung halimbawang hindi na niya na-validate yung feelings mo sa kanya. Sometimes, ang mga ex or dumper natin ay tinitira by emotionally making us angry, galit, affected. Dito niya kasi na-figure out at nakukonclude kung ano na talaga ang status mo at nararamdaman mo at this point. Lastly, whenever you see, hear, or halimbawa nararamdaman po natin na ganito ang sinasabi niya sa'yo, importanteng i-regain mo agad ang sarili mo. Bakit? Tanungin kita mga kapapong, yung nakikita mo or nararamdaman mo ngayon, karakter na hinaharap mo sa kanya, ikaw pa ba to? Ikaw ba yung dating ganito? Or medyo nagbago na? Di ba ang laki na po ng difference mga utol? Kaya kung halimbawang iniisip natin kung bakit nawala yung attraction level niya sa atin o iba na po ang tingin niya sa atin na parang hindi na po niya tayo nirerespeto, isa na po yan sa sagot. Most often, sa gitna ng mga samaan ng loob, confusion, sakitan, ay may mga high tendency na posibleng hindi na nila mean yung mga sinasabi nila. Hindi ka na niya kilala mga kapatid. At syempre kung siya ay emotionally affected at may galit for example, hindi na rin po niya mapigil yung lumalabas sa kanya. Sa ganito, loss of interest or no interest at all character na naipapakita mo sa kanya ang isa sa mga main cause of his or her actions. Kumbaga yung pinapakita niya sa iyo mga kapapong, sabi ko nga maaaring hindi na rin niya alam. Dahil sa totoo lang, hindi ka na rin po niya siguro maintindihan at makilala. Posibleng di mo napakita or naipapakita yung totoong ikaw sa mga oras na to. Dahil in psychology and study, we tend to defend ourselves and display a part of us. Kumbaga hindi na po yung buo eh. Yung parte na lang ang naipapakita at napaparamdam natin. Literally, hindi na ikaw yon kapapong. Kadalasan, it's just a matter of time. Kaya nga po lagi kong nire-remind na kailangan natin ng patience, kailangan natin ng focus, at kailangan natin ng self-confidence sa mga oras na to, utol. Dahil in a matter of time, by overtime, kung halimbawang napalitan na at nabago na po yung perception ng ex or dumper mo sa'yo, solidong naibalik po natin kaagad-agad, ay siguradong magiging maganda ang pagtingin niya. It will make things pleasant and gradually makikita po niya ang nawawala at mapapansin po niya kaagad-agad ang halaga mo dito.